Hello guys! Ay, ayan. Hello guys! Ngayon ay October October sixteen, twenty twenty-three. So, lumabas ako kanina. Tinawagan ako ng aking kaibigan. Pumunta kami ng second hand store. So, sa Ukay-Ukay. So, ayun, ang aking binili. Ang aking binili. Oh, akala niyo marami laman. <laughs> Eto, plano kong bumili ng ganito. Pupunta sana ako sa three hundred, three hundred yen store. So, baka kung doon ako pumunta, baka bibili lang ng isang piraso, pero medyo mahal. At hindi pa masyadong malaki. So, nakakita ko ng ganito. Ano lang siya, three hundred, three hundred eight yen. So, kasama na yung tax. So, meron akong paglagyan ng mga papel-papel at ng mga libro para malinis. O, diba? Malaki na siya. Mura na. Tapos, bumili ako ng jacket. <laughs> Bumili. Ang daming jacket pero bumili pa rin. <laughs> Para may bagong jacket naman. Ayan. Ano siya? Yung brand niya is, anong brand ito? Anong brand ito? Nawala yung brand. Ah, Adidas. Adidas. So, asan yung price nito? Yung price niya is ano, two thousand seven hundred thirty-eight yen. And then, may, ano pa pala, fifty percent. So, naka-sale pa siya. So, so kalahati nun. So, mga one, one thousand plus, one thousand, one thousand three hundred something. So, ayan. Ano siya? Size, size L, size large. So, tamang-tama lang sa akin. So, may bagong akong jacket. And then, ano, pang, pang blazer. Color white.
Size L din. Ang price nito is nasa six hundred plus. six hundred plus yen. So, nasa atin mga three hundred, three hundred peso. So, ayan. Maganda, diba? Maganda na. So, yun lang guys, ang aking nabili. So, ito ng plastic. So, bumili na naman. So, yun, yun lang guys. Maraming salamat. God bless you all.